Pinulong ng bagong upang PDEA Chief na si Retired General Arturo Cacdac ang matataas na opisyal ng ahensya sa kanyang unang araw sa trabaho. Prioridad ni Cacdac na linisan ang PDEA at masawata ang operasyon ng International Drug Syndicates sa bansa. May ulat on the spot si John Consulta. John?
Iya, mainit na tinanggap ng mga opisyal ng PDEA si Retired General Arturo Cacdac sa kanyang unang araw bilang bagong pinuno ng Philippine Drug Enforcement Agency. Makaraang pirmahan ang kanyang appointment papers galing Malacanang, pinulong ni Cacdac ang mga matataas na opisyal ng PDEA. Ayon sa bagong PDEA Chief, wala siyang planong magsagawa ng pagbalasa sa ngayon, pero masusi niyang babantayan ang performance ng 17 regional offices ng PDEA. 2 linggo na raw ang nakakaraan nang magkausap sila ni Pangulong Noynoy Aquino at sinabihang isa siya sa kinokonsiderang iuupo sa PDEA. Ang marching orders daw ng Pangulo, magsagawa si Cacdac ng internal cleansing sa ahensya at isawata ang operasyon ng International Drug Syndicate sa bansa. Ayon kay Cacdac, nagkausap sila ni dating PDEA Chief Jose Gutierrez kahapon at binati raw sa kanyang pagkakatalaga ng Pangulo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, magiging target daw ng PDEA ng paigtingin ang pagputol sa supply ng droga, pagtugis sa mga big fish ng illegal drug trade at pagbuwag sa drug laboratories. Palalakasin din ang pakikipag-ugnayan sa NBI, AFP, PNP at mga LGUs para mapakilos ang anti-drug abuse units mula sa provincial hanggang sa barangay level. Plano rin ni Cacdac na makapagtayo ng PDEA Drug Laboratory Facilities sa bawat rehiyon para mas mapabilis ang pagproseso ng investigasyon sa mga probinsya at mabawasan ang backlog sa main headquarters sa QC. Sa huli, Pia, ay nanawagan si Cacdac sa lahat ng mamamayan na magtiwala sa PDEA at magbigay ng impormasyon para mapalakas ang kampanya kontra sa droga sa pamamagitan ng kanilang hotline na 927-9702 at cellphone number na 0999-888-PDEA. At yan ang pinakasariwang balita mula pa rin dito sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, John Consulta.